Mga siya guys, nagpasad ang mga bukog diri guys. Nagkalat yung mga mga buto dito guys, ito mga buto. Yan. Mga mga buto guys oh. Ah, meron pang santo dito guys. Na, ito buto. Yan. Marami mga buto dito guys, mga mga wala na ano, wala na, hindi na kinuha sa pamilya. Ah, marami mga sapatos sa patay diyan guys, mga yan. Mga, mga damit, ang baho ng tae guys. Yan guys. So isa itong compound guys, isang isang compound, compound ng puno ng mga mga buto, mga kalansay, yan. Dol. So ito yan guys ah, na marami pa guys oh. Yan. Ah, may meron pang buhok guys oh. Na meron pang buhok guys, yung yung ulo na. Yan guys. So anong laman ng sako guys? Laman ng kuan ng ng kabaong. So yan guys. So marami pa dyan guys, mga kabablaghan guys. So hanggang dito lang tayo sa ating video mga guys. So don't forget to subscribe my, my YouTube channel and for more videos cemetery. Yan.